Hello guys, nandito tayo ngayon sa ebike ng Kuda. Ito po yung Kuda ebike na Buffalo. Pero applicable naman lahat ito sa lahat ng Kuda na brand. Gagawin natin na guys ay i-check natin yung flasher. Ito yung flasher ng ebike na nawala yung ano niya, yung flasher niya. Ayan guys. Pa-flasher natin left, right, wala. Tapos hazard, wala. Yun yung naging problema. Guys, ito ang nakukuha ang problema na to. Nung ito'y umulan ng isang linggo, na halos 2 linggo na ulan na ulan, ang nangyari guys ay nakaganito tong tarapal ko. Tapos, ito ay nababasa. Ay, hindi, nakaganto pala. Tapos, lahat ng agos ng tubig ay pumapasok dito sa headlight. Kaya ang ginawa ko guys, ginanto ko yung plastic. Yung tarapal, ginanyan ko para hindi na mabasa. Kaya lang, huli na. Kasi ilang araw ko nang hindi na kita. Nakita ko lang umaagos siya dito sa banda rito yung tubig, napakalakas. Kaya yung tingin ko baka magka-problema sa ang ebike kasi nga nababasa yung headlight. Kaya ngayon guys, yun na nga, hindi na gumana yung ano niya, yung flasher niya. Kaya ngayon guys, gagawin natin, i-check natin ang problema. Bali guys, para sure, para wala nang hassle, bumili na din ako ng pyesa ng flasher. Eto guys, mura lang to sa Kuda, 100 pesos lang. Eto siya, 12 volts lang siya. Tinanggal ko na rin yung tornilyo ng headlight. Ito yung tatanggalin nyo guys, para magpalit. Madali lang siya, hindi nyo na kailangan dalhin sa mga technician guys. Tinuturo ko to para yung mga wala masyadong alam ay magawa nyo. Dito lang yan siya. Dito lang. Tsaka dito. Gilid. Yan. Yan guys, pagka tatanggalin, ganito lang. Ayun. Pakadali lang. Guys, ito makikita nyo. Basang-basa yung loob. Ayan, basang-basa. Ito yung pyesa na papalitan natin. Yan. Ayan, parehas lang. 12 volts. Ngayon, tatanggalin natin guys.
Tandaan nyo guys, kung saan nyo tinanggal, doon nyo ibabalik. Basang-basa yung item. Dapat pala to ay itataas natin. Yung pyesa, basang-basa. Dapat dito. Ayan guys, pinalitan ko na siya. Ito. Pag huhugutin siya guys, dito lang, pindutin nyo lang to. Tapos, hilain nyo. Pagka nahila nyo na yan, ayan, ganyan lang guys. Ayun guys, natanggal ko na. Oh. Pero balik ko na, baka magkapalit. Ay, isang kamay, kaya naman guys, ayun na, nag-video ko. Ngayon guys, wag mo na siya ipopeso dito sa ilalim kasi nandito, nabasa siya. Ayan, nabasa-basa yung ano niya, oh, basa-basa pa. Ayan guys, okay na. Ngayon naman ay tatry na natin kung magwo-work siya ng maayos. Ayan guys, gumagana na. Pati flasher, ayan, flasher yan. Ito right. Left. Tingnan natin sa likuran. Ayun, gumagana na guys. Okay. Testing naman natin yung right. Ganyan lang pag-check guys. Ayan, gumagana na yung flasher. Sa hazard. Okay. Gumagana lahat. Kasi guys, kung magpapagawa kayo sa mga magpapawarranty kayo sa ebike, ayan, gumagana yung dalawang ilaw sabay. Napakatagal, inabot ng 3 weeks, 1 month ang schedule. Hindi gaya ng ikaw na mismo gagawa ng mga basic. Tulad nito, basic lang to. Kayang-kaya mo to. Hindi mo na kailangan mag-antay ng isang buwan. Ito, wala pang isang oras, gawa na. Tapos ngayon guys, babalik na natin, sarado na natin. Kailangan mo lang ng screw. Ito, oh, yung positive. Ayan, kakapay mo lang yung butas.
Medyo mahirap lang magkabit. Kailangan ay masentro mo lang yan. Yun. Next guys, dito tayo sa kabila. Kapa-kapa muna. Abang ano. Pag nakapa muna na mapasok na, tsaka natin gamitan na. Yun. Ayun. Ayos na guys. Pasok na. Ayan guys, ganun kadali lang mag-ayos ng flasher ng ebike. Hindi mo na kailangang pa-warranty pa or dalhin sa manggagawa. Basta gagawin mo lang, pupunta ka lang sa binala mo na ebike, bili ka lang ng pyesa, sabi mo lang, flash, ano, relay. Ang tawag dito ay relay. Relay yan, relay. Okay, double check natin. Yan. Gumagana ng ayos. Okay. Okay, wala nang problema. Okay. Kaya mga guys, kung gusto niyo pang matuto ng mga ganitong tutorial at mga pagre-repair ng ebike ay follow lamang or subscribe to my channel. Thank you.